Tayo ng munggo. Kakaiba naman to, talbos ng kamote. Tsaka yung ating munggo, tsaka konting buto-buto. Siyempre may Knorr, bawang, sibuyas. Ang kamatis natin, meron yan. Hindi ko nalagyan, pero lalagyan natin ng kamatis. Yan na yung kamatis. Oh. Oh, mag-slice na si MaPa Cooking dyan. Magpakulo na tayo ng munggo. Nilaga na natin yung ating munggo. Lalagyan na natin yung buto-buto natin. Okay. Yung munggo natin, yung pakuluan ko na. O, balikan natin. Ito na yung ating munggo. Pwede na tayo maggisa. Pwede na tayo maggisa. Ayan ang bawang. Lagyan na natin yung ating sibuyas. Lagyan na natin yung kamatis natin. Antayin natin madurog yung ating kamatis. Pwede na natin lagay yung ating munggo. Napakainit na yung ating munggo. Pwede na natin lagay. Yan. Hindi ko pa nadurog yung kamatis, madudurog din yan. Ayan na magisa si MaPa Cooking. Lagyan natin ng asin. Siyempre, hindi mawala dyan yung ating Knorr. Pampalasa yung ating Knorr. O, diba? Mabilis lang kasi pinakuluan na ni MaPa Cooking yung munggo natin. Tsaka gisa-gisa na lang tayo. O, diba? Tapos na tayo agad. Hindi na nagtatagal. Okay, dok. Balikan natin. O, lalagay na natin yung sili. Siyempre, lalagay na rin natin yung talbos ng kamote. Kakaiba yung ating munggo ngayon. Talbos ng kamote yung pangsangkap natin. O, yan yung ating talbos ng kamote. Yung ating kamatis hindi na nadurog. Okay na to yung ating munggo. Kakaiba yung ating munggo. Talbos ng kamote. Tsaka spare ribs nilagay natin. Konting spare ribs na, hindi naman marami. O, tapos okay na yan. Okay na rin yung timpla natin. Tikman nga ni MaPa Cooking kung masarap na. Like and subscribe kay MaPa Cooking. Sarap.
Konting alat-alat pa. Pero okay na. Masarap na yung ating munggo. Kainan na. Kain na tayo. Sarap ng ating ulam. Okay na. Okay na to. Hi, it's me, si MaPa Cooking. Like and subscribe. Thank you for watching. Thank you sa nanonood. Thank you sa nag-subscribe.